Hi guys! Ganito nga pala yung motor sa kanila. Hindi ka magawa.
Hello guys, yan. Dito kami, punta kami ng bayan namin.
Pangilanan tong motor.
Bunso.
May tricycle pala. Hindi pang, pangilanan yung tricycle dito sa loob.
Ha? Dito, isa pa eh.
So, limahan.
Diba? Tapos tatlo sa likod.
Sabi,
Ang tricycle dito is 5 plus 3, 8. Tapos minsan dito pwede pa sa harap yan.
Sarah, pwede pa.
Oo, tapos sa likod. Sabit lahat. Dito pwede pa yan.
Talaga?
Oo.
Overload naman kayo.
Yan ang tricycle dito. Dito lang sa inyo. Tatluhan lang sa loob.
Oo.
Dito lima. Lima sa loob. Kami lang tatlo, tapos lima sa loob. Ayan yung Bulkang Mayon. Kaso hindi kita ngayon kasi may ano. Kaya ang pan na yun, pag bundok na.
A few moments later.
Pwede ko ito yung itagat nga din naman dito. Balikan na lang naman ito na. Saan ba yun?
Magkano lahat ng bill mo?
Sorry pa ba yun? Saan mo kaya?
Nakaano pala dito.
Balikan ko na lang ito na. Okay lang daw bayad na? Yeah.
So guys, ganito yung palengke sa kanila.
Kita mo. Wala sa mga. Yo, da pa po.
Yun guys. Ito yung kapatid niyo. Nahiya pa eh. Huwag ka na mahiya.
20 minutes later.
So yun guys, pauwi na kami. Ang dami naming bitbit.
Hindi naman ako muna. Ako naman sandali.
Ay, salamat. Thank you Lord. So yun guys, ito na yung mga napamili namin para sa fiesta nila. Babe, ang ganda dun oh.
Tapos na!
Meanwhile.
Ayun na lahat ng napamili namin.
Kaya na, mga nanay ka mo din, boy?
Waiting na lang kami ng service kasi ano, papunta sa kanila kailangan may nakamotor pa.
Para magsalita. Kaya di ba, boy?
Ayan guys.
Magbaklay na kami ni ate mo.
Grabe, ang dami. Busy-busy sa kanila kapag ka-piyesta. Ang daming kailangan asikasuhin, ang daming kailangan bilhin, ganun.
Isay, marinig mo ko sa salad gid ka mo ha. Ginawa ko sa inyo.
So yun guys, bali mauna na yung isa.
Pare, kaya na, boy? Sao na?
Para ano magkasya. Sa kanya mo naman lahat pinabitbit.
OMG, magaling ang aming driver dito.
Dadaan pa yan yung sa may tulay.
Kaya nga lang.
Kaya mo ba, be? Hawak ka. Sa kanya ka nang kaya mawak. Baka malaglag siya, be.
Ay, kaya na sa boy.
Nangangamba ako sa kapatid mo eh.
Kaya mo na.
Lalakad tayo? Ha?
Kaya ko lang.
Guys, di kami magsasakay. Lalakad lang daw kami papunta sa kanila.
Hello guys, ngayon, experience namin maglakad, pero ang kalsada naman.
Kasi ano, di naman makontak yung mga kapatid niya. Ang hirap kasi ng signal din doon sa kanila. Ano ka pa? Hahanapin mo pa yung signal.
Ito ang kakagulat ng 50.
Para makaano ka. Pero maganda naman kasi yung madadaanan. Yan yung mga madadaanan.
2, 4.
Yan. Buti na lang, ano, nakita namin yung pinsan nila.
Kapatid ni Jason yun.
Para ano, masabay na yung mga bit-bit namin. Kasi hindi namin kayang maglakad tapos bit-bit namin yung mga nang bibigat. Diba, babe?
Babe, dito mo to.
So yun guys, lakad-lakad lang kami. At tinitingnan niya na yung pera. Kasi nga ang daming klaseng barya. 5 pesos mo, ang dami mo nang makikita. May round, may pa... Basta iba-ibang ano, iba-ibang klase. Kaya pag nagbabayad ako, tinitingnan ko yung ano eh, yung harap. Kasi yung likod, pagka doon ka nag-focus, wala. Mababayad mo is yung 20 or ano, 10 pesos, ganun.
Babe.
Habang naglalakad kayo guys, may makikita kayo ditong ano, horse. Ano nga?
Ayun.
May ano pa, ano nga ito?
Baka.
Baka. May horse and cow. Ayun. Horse and cow. Buti na lang di mainit, umaambon lang.
Hindi naman siguro tayo maglalakad kung mainit. Kung mainit tayo maglalakad.
Dali, babe, dito pala tayo maganda magpicture.
Dali.
Ang ano.
Picture video naman yun eh.
Picture. So ngayon, nakasabay kami sa pinsan nila.
Tara, sabi.
Ayan. Nakaano naman kami ngayon. Tricycle na may sidecar. Sa video, hi guys! <laughs> Nakasabay kami sa ano. Ah, kailangan pagpaahon may dito.
Oo, kasi pag puro tayo sa likod, matutuwa mo to.
Yan yung kapatid niya. Nasa likod. Nalate kasi siya ng bumaba. Kasi nga yung isa niyang kapatid, pinauna na namin. Ay! Ay! Natama sa akin yung ano eh.
Yung
Yung nakalaylay kanina.
dahon?
Oo.
Dahon na yung dami. Dami ng bahay dito.
Guys, ang ganda ng lugar nila. Yan yung akyatin natin.
Ah, wala ba?
Ano makukuha natin dyan, ginto? Siguro din may makukuha tayong ginto dyan, ha?
Ah, kaya.
So, hi guys. Balik kararating lang namin. Galing bayan. So, ngayon, kakain na kami. So, bye-bye!